Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C five, Quarter three, Week one. Pagkalinga sa Kapwa. Piliin ang wastong ugali na nagpapakita ng pagtangkilik sa mga lokal na produkto na sumasalamin sa ating pagka-nasyonalismo. Lagyan ng check sa patlang ang iyong sagot. Sa pag-aalaga sa may sakit, bibigyan mo ng gamot na mabisa at subok nating mga halamang gamot, gamot at tableta na galing sa ibang bansa. Narito ang tamang sagot. Magreregalo ka ng tungkod upang pang-alalay sa mga nakatatanda. Tungkod na gawa sa imported na bakal, tungkod na gawa sa yantok o nara. Tungkod na gawa sa yantok o nara ang tamang sagot. Tutulungan mong magluto ang isang taong may kapansanan ng sinigang, adobo, menudo at kaldereta, pizza, takoyaki at filet mignon. Ang sagot ay sinigang, adobo, menudo at kaldereta. Ipapasyal ang mga taong may natatanging kondisyon sa Palaruang Bayan o Barangay, Tom's World, Quantum o sa Time Zone. Tama, ang sagot ay Palaruang Bayan o Barangay. Gustong magbakasyon ni ate kasama si nanay. Imumungkahi mong mag-Disneyland sa Tokyo, Japan, magbisita sa mga probinsya sa Pilipinas. Tama, ang sagot ay magbisita sa mga probinsya sa Pilipinas. Pass the message relay. Ibubulong ang mensahe sa kamag-aral at ipapasa ang mga ito sa susunod hanggang sa huling mag-aaral ng pabulong. Pabilisang ihahayag ang mensahe ng huling kamag-aral sa pamamagitan ng pagsulat nito sa bond paper at ididikit sa pisara. Unang mensahe, pagpapakita ng pagkalinga at mapagmalasakit sa kapwa. Ikalawang mensahe, mga may sakit at mga matatanda o elderly. Ikatlong mensahe, S D G three, Good Health and Well-Being.
Isang tanong, pinakamagandang sagot. Magbigay ng isang halimbawa ng kilos na nagpapakita ng pagkalinga sa kapwa, sa mga may sakit at mga nakatatanda. Kaugnay na paksa bilang isa, malusog na pamumuhay at kagalingan ng lahat. Ano ang unang bagay ang pumapasok sa isip mo kapag nakita mo ang larawang ito? Ipaliwanag ang iyong sagot. Unang bagay na naisip, bakit? Iguhit ang thumbs up kung ito ay mabuting gawain at thumbs down kung hindi ito mabuting gawain. Mabuting pakikipagkapwa sa matatanda. Thumbs up. Kumikilos ng maayos sa harap ng may sakit. Thumbs up. Hindi nawawala ang init ng ulo sa harap ng matanda. Thumbs down. Nagrereklamo kapag hindi gumagaling sa sakit. Thumbs down. May magandang pagdidisiplina sa sarili. Thumbs up. Handang lumahok at tumulong ng kawanggawa. Thumbs up. Wastong pagsasalita at pakikitungo sa matanda. Thumbs up. Natutulog sa klase dahil matanda na ang guro. Thumbs down. Gumagamit ng naaangkop na pananalita. Thumbs up. Nakikipag-away sa labas ng klase ang mas matandang kamag-aral. Thumbs down. Anong payong pangkalusugan ang iyong sasabihin sa matalik na kaibigan mo kapag nakikita mong ganito ang ginagawa nila? Kaugnay na paksa bilang dalawa, kahalagahan ng pagkalinga sa kapwa, ikatlong araw. Ang pinaka sa labing lima. Ayon sa big hearts dot com twenty seventeen at care options for kids dot com twenty nineteen, nagbigay sila ng labinlimang kahalagahan ng pagkalinga sa kapwa, lalo na ang may sakit at nakatatanda. Ito ay ang mga sumusunod. Sila ay iyong kapamilya at mahal ka din nila.
Nagsakripisyo din sila para sa iyo. Ipinapakita na kusang pinahahalagahan mo sila. Dahil sa pamanang mga alaala at ari-arian. Matututo tayo mula sa kanilang kondisyon at estado. Isali palagi upang may pakikilahok silang mararamdaman. Ipakita ang kanilang kahalagahan sa lipunan. Iparamdam na may layunin pa sila sa buhay. Pakiramdam nila ay malapit na ang katapusan. Ang pagkalinga at malasakit ay tama at wastong gawain. Hindi nila kayang mag-isang gawin ang ibang gawain. Masayang ipagdiwang ang kanilang natapos na gawain. Ang pagkalinga at malasakit ay pakikipag-ugnayan sa kanila upang pagaanin ang kanilang damdamin. May moral na obligasyon tayong tulungan sila. Para sa ikaapat na araw. Tama, mali, dahilan. T M D. Sabihin ng tama kung ikaw ay sumasang-ayon o mali kung hindi sumasang-ayon. Kung ang sumusunod ay mga kilos na nagpapakita ng pagkalinga at pagmamalasakit sa mga may sakit at mga nakatatanda. Isulat ang dahilan kung bakit ito ang iyong sagot. Kapag sinabi nila na pabayaan mo akong mag-isa, umalis ka ng bahay at iwan silang mag-isa. Pangalawa, kapag sinabi nila wala na akong pag-asa, ngumiti at sumang-ayon ka na lang. Pangatlo, ang pagkalinga sa kapwa at pagiging mapagmalasakit ay tanging sa may sakit at nakatatanda lamang. Pang-apat, kapag namumuhay ka sa tamang pagkain, sapat na ehersisyo at positibong emosyon, hindi ka magkakasakit at tatanda. Panglima, lahat ng may sakit ay matatanda at lahat ng matatanda ay may sakit.
Pagninilay sa pagkatuto. Bilang mag-aaral na may kabutihang asal, ikaw iyon. Ano pang kabutihang asal ang iyong natutuhan sa araling ito? Anong pag-uugali ang ginagawa mo ngayon na dapat mong iwasto kaugnay sa iyong natutunan na kabutihang asal sa aralin? M M L K, mamili ka. Kung ikaw ang tatanungin, alin sa dalawa ang aalagaan mo? Bakit at sabihin kung paano ipapakita ang iyong pagkalinga at pagmamalasakit. Ang aalagaan ko ay patlang, bilugan ng isa, may sakit, matanda. Bakit? Magbigay ng limang tiyak na pagkalinga at pagmamalasakit na ipapakita mo sa kanila.